Ayan guys, meron kami ditong tree house. Ito ay first floor. Ay, baka malaglag kayo dyan ah.
Second. Doon tayo sa second floor. Malalaglag ang mga bukbuk.
Hmm. Ang punong ito ay mangga. Ayan, ang laki ng manggang ito. Mangga namin. Hmm. Yan yung baba ng bahay. Oh. Ang ganda ng panahon.
Ang ganda di mainit.
Hmm. Sarap ng hangin dito. Mahangin. Hmm. Ba't may mga bato dito? Hmm. May higaan pa sa gilid. Oh, di ba? Ang ganda!
Ano ako?
Preskong presko. Yan, ang ilalim. Baka hindi na ako makababa dito. Baba muna tayo dito. Punta tayo sa taas. Baka hindi na ako makababa. Itong hagdan, paakyat sa taas. Ayan. Akyat na ako. Baka magkamali ako ng apak ah. Pamatibay din to ah. Ito ang higaan dito sa taas. Second floor ng tree house.
Muna ng unan.
Ang ganda dito ba? Presko. Ayan oh. Hmm. Diba?
Tulog ako.
First floor, second floor, third floor. Ah. Ang ganda ng langit. Mm. Yun. Ay, sino yung batang yan? Ay! <laughs> Ito naman ang bubong namin.